Yan, engineer, ito na po. Ito po yung babae, Opaline Split Dun Fallow, Par Blue, tapos Blue Slate na Opaline Dun Fallow DNA Cock. Ayan po, jackpot na po kayo dito. O, ayan. Ganyan po kakinis yan. Kasi ano po ito eh. Iniipit-ipit ko, pang-abang ko sana to sa aqua. Lalo na to, tinan nyo, engineer, oh, zoom natin, oh. Sobrang kinis po, oh. Diba? Ayan. Opaline Dun Fallow, Blue Slaty na cock. Tapos par blue na Opaline Split Dun Fallow hen. Ito po. Pares na to. Yan. Antayin na lang natin mga itlog. Yan. Good morning po, engineer. Ito po ay parisa ng Opa Visual Dun Fallow Cock. Tapos Opa Split Dun Fallow Hen. Ayan po. So kukunin ko na lang po para mas ma-appreciate nyo yung kulay nila. Ang ganda na ito sobra. Yan. Ito po yung dalawang pares ng Opaline Split Dun Fallow. No? So ito pong violet na to, ito po ay Opaline Split Dun Fallow Cock. Tapos yung par blue, ayan, yung may dilaw sa ulo, ayan po ay Opaline Split Dun Fallow Hen. No? Tapos ito naman, ito yung nasa taas na blue, ayan po ay Opaline Split Dun Fallow Hen. Tapos ito pong blue ay Opaline Split Dun Fallow Cock. Ayan po, nag-against the light po dahil masyado po maliwanag. Ayan, boss. Oh. Ayan, quality naman po yan, boss. Ayan, panalo ka na dito. Ngayon, pati yung ibang breed, mga breeder. No? So ayan po. Ayan, matitingkad po yung kulay niyan. Ayan po, makikinis. Yan, engineer, ito po unahin natin. Ito po ay par blue dun fallow. Ngayon, waiting pa po ako sa DNA result. Pag nagkak po ito, ito po ay split opa. Itong dalawang par blue na to. Ayan po, matingkad po yan, no, madiin. Ito naman po ay DNA hen. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na slaty blue. Yan, DNA hen po yan. At nag-aaya na yan. <laughs> Matured na rin po kasi ito. No? So ito, I think this is cock. Kaya jackpot po kayo pag ito. No? Dahil tingin ko lang talaga kaka. Ayan. Ito pa, pwede po lahatan. Pwede kong ibigay sa inyo. Down payment, pwede. Full payment, mas pwede. <laughs> Ganun po tayo. No? So, kahit mag-down payment po kayo, ibibigay ko na pong ibon na to, tas hulug-hulugan na lang. Magkakilala naman po tayo, engineer, wala pong problema sa akin. Lahat actually ay pwede. Ayun, ayun, ayun. Nagyayaya na to. Ayan, tinan niyo yung mata. Oh, royal red po yan. Ayan.